Narito naman ang ating gabay ng pag-ibig para po bukas, araw po ng Huwebes, Hulyo twenty-six. Para po sa may mga zodiac sign na Aries. Dahil sa pagmamahal na ipinapakita at ipinapadama sa iyo, na iyong, sa iyo ng iyong mahal, ay labis kang masisiyahan. At ang dalangin mo na lamang, sana ay habang buhay nang magiging ganito ang pagtingin niya sa iyo at magiging masaya ang inyong pagsasama. Ang iyong maswerteng numero ay ang sais at ang dose. Para po sa may mga zodiac sign na Aries, kahit pa walang third party sa inyong relasyon, ay hindi mo pa rin maiiwasan ang pangamba na baka isang araw ay magsawa siya sa iyo at ipagpalit ka niya sa iba. Dapat mo itong tigilan dahil maaari itong makasira sa inyong magandang pagtitinginan. Ang iyong maswerteng numero ay ang labing-walo at ang trenta'y tres. Para naman sa Gemini, magiging masaya at magaan lamang ang araw mo sa araw na ito. Alam mong nariyan lamang ang iyong mahal sa oras na kailangan mo siya, ay nakahanda siya upang damayan ka. Ang iyong maswerteng numero ay ang singko at ang diyes. Para naman sa may mga zodiac sign na Cancer, sino ba ang dapat mong piliin sa kanila? Yan ngayon ang lagi mong tinatanong sa iyong isipan na nagiging magulo dahil sa dalawang taong nagpapakita ng pagmamahal sa iyo. Hindi mo alam kung sino ba sa kanila ang totoo, kaya naman mahihirapan ka. Ang iyong maswerteng numero ay ang twenty-two at ang labing-walo. Para naman sa Leo, para po sa Leo, mapipilitan ka ngayong sabihin sa iyong karelasyon ang iyong problemang pinansyal. Wala ka na iba pang malalapitan kundi siya. Kung mauunawaan man niya ito or kung mamasamain man niya ito, bahala na. Ang mahalaga ay masabi mo sa kanya ang iyong mga problema. Ang iyong maswerteng numero ay ang diyes at ang katorse. Para naman sa Virgo, para po sa Virgo, may mali kang magagawa sa iyong karelasyon. Isang pagkakamali na alam mong mahirap kanyang mapatawad. Ngunit, kailangan mo itong sabihin sa kanya. Nasa sa kanya na kung mapapatawad ka man niya o hindi. Ngunit alam mong ito ang nararapat. Ang iyong maswerteng numero ay ang twenty-six at ang trenta'y tres.
Para naman sa Libra, hindi mo alam ngayon ang iyong love life. Mayroon kang ang mahal, ngunit malayo sa iyo at minsan lamang kayo nag-uusap. Hindi mo alam kung kakapit ka ba sa ganitong klaseng relasyon o bibitaw ka na lamang. Ang iyong maswerteng numero ay labing-walo at ang labing-nine. Para naman sa Scorpio, dahil sa init ng iyong ulo sa ibang mga bagay ay ang iyong karelasyon ang iyong mapagbubuntungan. At dala na rin ng init ng kanyang ulo ay magkakaroon kayo ng malaking hindi pagkakaunawaan. Dapat niyo itong maayos kaagad. Ang iyong maswerteng numero ay ang sais at ang onse. Para naman sa Sagittarius, alam mo, mahal pa ng iyong ex ang kanyang dating karelasyon. Ngunit handa kang magtiis. Handa mong ipakita sa kanya ang iyong busong, ang iyong buong pusong pagmamahal hanggang sa tuluyan siyang mahulog sa iyo. Ang iyong maswerteng numero ay ang trenta at ang trenta y kwatro. Para naman sa may zodiac sign na Capricorn, magkaroon kayo ng masinsinang pag-uusap ng iyong karelasyon ukol sa isang mahalagang isyu tungkol sa inyong pamilya. Marami kayong mga problema na dapat ninyong ayusin at dapat hindi na ito palalain pa. Kaya naman, mag-uusap kayo ngayong mabuti at alamin ang mga susunod na hakbang. Ang iyong maswerteng numero ay ang kinse at ang twenty. <clears throat> Para naman sa Aquarius, sabi mo noon sa sarili mo, hindi ka magsasawa sa iyong karelasyon. Ano man ang problema ninyo ay dapat ninyo itong pag-usapan. Ngunit ngayon ay tila ayaw mo na. Tila gusto mo nang palayain ang iyong sarili sa walang sawang away bati ninyong relasyon. Para sa iyo ay tama at sapat na ang iyong sakripisyo para sa kanya. Ang iyong maswerteng numero ay kwarenta y sais at ang kwarenta y otso. Para naman sa Pisces, hindi mo maiwasan na ikumpara ang iyong dating karelasyon ngayon sa kasalukuyan mong karelasyon. Napakalaki ng kanilang kaibahan. Kung yung dati mong karelasyon ay baliwala ka sa kanya, ngunit ngayon, tila naman ikaw ang kanyang reyna, kaya lubos mo itong ipagpapasalamat. Ang iyong maswerteng numero ay trenta y dos at ang trenta y otso. At ayan po ang ating Pisces. At ito po ang ating gabay ng pag-ibig para po ito bukas, araw po ng Huwebes, Hulyo twenty-three.